Magandang hapon po mga idol. Dito na po tayo mga idol. Gawa tayo ng suspension ng L three hundred. Yan. Ito idol pala ay hal halos palit lahat. Mga idol. Ito nga pala idol ang ating gagawin. Yan. Dalawa yan mga idol. At marami pa dito mga idol. Ayan siya. At nakagawa pa tayo, pati stabilizer idol, nandun pa sa ilalim. At nakagawa na pala tayo mga idol ng ito. Strut bar naman. Saka bushing ng mulye. Saka shock. Mga idol, at bilogin na natin. Mga idol, pantayin muna natin ito mga idol. Bilogin uli natin tulad kanina mga idol. May gawa pala ako kanina idol. Marami na tayo nagawa mga idol. Pinagsabay-sabay ko lang kasi yung pagtanggal at saka ito gagawin ko muna lahat to. Tapos sabay na naman pagkabit. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawa suporta sa aking video. Sana po mga idol hindi kayo magsawa manood. Kasi ito lang ang aking content mga idol araw-araw. Walang katapusang hiwa sa gulong mga idol. Bilogin natin dalawa mga idol. Saka nasabay ko pagbutas mga idol, pero ang bibidyo lang natin isa lang hanggang pagkabit. Yan, yan nga pala mga idol ang ating gagawin. Yan, pasensya na kayo idol at medyo maingay yung ating paligid. Yan, pati shock mga idol, stabilizer, strut bar, sa mulye. Ito mga idol, mga abutin thirty piraso idol ang ating gagawin dyan sa L three na yan. Kasi ang mulye idol, lagyan din natin ng stopper. Spring idol, lagyan din natin yan para tumaas ang unahan. Kasi sabi ni Vince eh, masyado daw mababa.
Pantay na naman natin mga idol para madali siya butasan. Pagka hindi siya pantay, eh, baka paliko-liko yung ating pagbutas. Bilog na mga idol. Yan mga idol, butasan na natin. Yan mga idol. Ito idol, dadayain ko na naman ang bushing nito mga idol. Mga ganitong suspension mga idol. Kung makita nyo sa aking mga bushing, puro daya bushing. Hindi pantay ang kanyang butas. Ang kanyang bushing para matagal lalo masira ang ating gawa. Tama idol. Ako mga idol, lagay ang tuko. Kaya mga idol, gawain na natin. Ito na mga idol at pantay lang natin dito sa pinaka washer niya. Saka natin lagyan ng lock. Ayan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, Sitio Ulo. P M na lang po ang interesado sa aming gawa mga idol. Lalagyan na natin ang lock. Kabila lang idol lagyan natin. Dahanin natin mga idol kasi baka madama yung ating pinakawasir.
Malaki pa. Malaki pa masyado mga idol. Asa muna tayo. Ito idol, daya busing kung tawagin ko to. Hindi pantay ang kanyang butas. Kailangan lang nito idol pagka ganito ang gawa natin. Kabisado din idol. Kailangan hindi talaga lilihis pagkabit natin. May gawi kasi ito. Pag nagdaya tayo busing. Yan siya. Ito idol, hindi siya pantay. Kailangan matapat natin to idol persado. Yung daya natin. Kasi ang gulong ni boss hindi pantay ang kain. Siya mga idol. Kabit na natin. Ito na mga idol. Sintro ko lang ito sa taas ng ating daya. Kailangan idol nakatapat yung daya natin bossing. Mga idol, at lagay natin ng washer. Oh, pain mo ano.
Po mga idol, ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po ang aking video, paki-subscribe naman po mga idol at paki-share na rin. Yan. Yan idol, at kung gusto nyo po mapanood kahit anong sasakyan po mga idol, ang ating kaya natin gagawin gawa ng bushing idol na gawa sa gulong. Yan, kung gusto nyo po makita mga idol eh, subscribe nyo lang po ako mga idol para updated po kayo mga idol sa aking video. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang suporta. God bless you po. Ingat po tayo lagi. Ingat po tayo lahat mga idol. Pasensya na kayo mga idol at nabubulol na ako. Kanina pa tayo alas sais ng umaga nagtrabaho mga idol. Ayan, dami natin ginawa mga idol. Ayan siya. Yan lamang po mga idol.